Opo.
And ma'am, gusto ko lang i-ask, idagdag, kasi kaya na-open ni ma'am na nung bata siya, binu-bully siya. Ano yung ano ma'am, ano yung pwede mong advice dun sa mga dumadaan ng gano'n, ng mga kabataan?
Ti oh.
Kasi ngayon, sa age ngayon, kailangan aesthetics, iba yung definition ng beauty.
<laughs> Opo. <chuckles>
<chuckles>
Mas it's mas intense siguro ang bullying ngayon 'no?
Mas intense ngayon, especially in social media, kailangan
'Di ba?
Ay, naku.
mo ng gratification, kailangan mo ng validation. So, anong pwede mong advice dun sa mga kabataan?
Siguro mga ano ko noon, mga six, six,
Hmm.
Ay, elementary pa 'to, grade one?
seven, gano'ng level na talaga, oo, grade one na talagang uuwi ka na lang may nakapilang mga tao diyan, mga bata diyan na bu-bully ka kasi, <laughs> kasi
Mhm.
Hmm.
Mm.
nga malaki ka. So, parang ako hindi ko rin talaga later on ko na lang din talaga na-realize ma'am, si at that time talagang suffered suffering talaga ang na na ano ko, na it really put a toll on me and siguro naging traumatic din yung experience sa'kin.
Hmm.
Mhm.
Kaya siguro ngayon parang I feel for everybody na let's say kahit man lang let's say, oh, may isang tao diyan na siya lang mag-isa, as much as possible gusto kong kausapin na, "Uy, kamusta ka?" Siguro parang naging na-empathize ko na, na how it feels to be alone,
Ah. Alone.
Hmm.
how it feels na hindi ka pinapansin or yung gano'ng level nga.
Mhm.
Kaya ang sa'kin is, you know, um, kung may gano'ng kinds of people right now that, you know, um, na gano'n yung nagiging nagiging, ah, impact nila to other people. Ako naman on my part, I want to be that person naman din na, "Uy, tara friends tayo." Na parang you can handle it, you can do whatever kumbaga kung ano yung iniisip sa inyo ng tao, that's not the end of it.
Mm. Mm.
Hmm.
Mhm.
At the end of the day, it's between you and your God or it's between yourself.
Hmm. Hmm.
Kung sa tingin mo, okey ngayon, masaya ka, ganito yung ganito yung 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 way of living mo or ganito yung yung, um, itsura mo, then that's it, 'di ba, na parang you won't even care kung ano yung iisipin ng ibang tao.
Hmm. Hmm. Hmm.